Talong.
Talong.
What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning po sa ating lahat. Ayan, for today's episode ay nandito po ulit kami sa farm. Yan, syempre, uh, so ngayon na mag-harvest kami guys ng talong. Ay, ano lang namin, pang ulam lang namin. And then, uh, bibigyan din po namin ng bag yung dalawang batang nakatira dito sa may likod ng dragon fruit namin kasi mayroon pang isang bahay dito na nakatira. So naisipan namin guys na bigyan din ng bag kasi mayroon pa naman pong dalawang natitira. So, asan na yung ating dalawang bata?
Dali dito, dali.
Anak siya guys ni pare ni Auntie Paseng. <laughs>
Doon ka pare, kabila.
Pare.
Pare.
Pare, doon ka sa kabila.
Pare.
Si anak ni pare.
Dito ka pare.
Pare.
So, anong grade ka na ba, Long?
Pare.
Anong grade ka na pagpasok?
Grade one po.
Oh, grade one. Ikaw ate?
Grade four.
Ah, grade four. Grade one at saka grade four. So, wala yung kanilang padre di pamilya. <laughs> Oh, so, ayan guys. Uh, bibigay na natin yung kanilang bag. Oh. Grade one, tsaka kay ate.
Grade four.
Dito ka lang. Hmm. Oh, anong sasabihin ninyo?
Anong sabi ko?
Salamat po. Maraming salamat po.
Hey.
Ayan. Thank you po kay Ma'am Loida. Ayan, galing ito kay Ate Loida. So, let's go guys. Mag-harvest na tayo ng ating pang-ulam.
Kadami pa dyan bandan dito.
Ganda ng talong niya oh.
Kaya nga.
Hindi inuod.
Hmm. Oh, ito pa nga yung mga nakaraang nadaanan natin dati, di ba?
Ito ah, mataba.
Oo. Ano kadami na dito, oh.
Talong.
Talong, kasi mahaba.
Long, talagang long siya. Hindi siya ta-short.
Ito. Mm.
Hindi ko tong ano ito.
Pabaan nga kayo. Ano yung nakuha mo, J, na ano?
Papahaba nga tayo ng talong, oh.
Mukhang walang ilaban sa antipasing ah.
Jay, yung sa'yo na, Jay. Talo na ako, Jay.
Oh, di ba? Oo.
Nadoble.
Haba.
Tama na, ante.
Hindi, mapanton siya, oh.
Purusa nga puros kami.
So guys, uh, ikaw ko natin to, uh, crispy talong. So let's go na sa kubo at nang tayo makapagluto na ng ating tanghalian.
Ano pa eh. Ba't kulang? Sara, nagpala. O di, magdagdagan mo eh. Ito, ito. Ito. Ito, oh, dagdagan mo na dito mamaya. Oh.
Ayun, oh.
Iyan ang kunin mo. Sira na ko na rin, oh.
Nung tag-araw guys, ano na to? Talagang lantayot na tong talungan na to.
Meron na?
Tas ngayon, oh, ang ganda. Pinabayaan niya na nga to eh.
Hindi, hindi ko nung kanya mga mga ano. Yan o, kadami pa na.
Biglang ganda siya eh nung ano, naulanan. Ang daming bunga.
Ganda bigla na. Oo, oo, oo. Ganito, importante na lahat. Parang hindi ko nabawasan ito.
Ayun guys, oh, nanganak na yung kambing ni Father. Yan, magpakarami kayo at papaitan namin kayo. <laughs> Ming Ming!
So ayun mga ka-dragon, ito lang naman yung ating ingredients sa ating gagawing crispy talong. Cornstarch, uh, breadcrumb, tsaka itlog. Siyempre, lalagyan natin siya ng asin, paminta. Saan yung paminta natin? Yan, ano lang natin siya. Uh, babalatan natin yung talong. Sariwang sariwa. Marigasgas yung kanya. Marigasgas. Ikakat lang natin to guys ng pahaba. Hindi na siya kailangang tanggalin sa kanya. Dito sa pinaka puno.
Ayan. Tingnan natin dito. Parang torta siya, kaya lang yung torta kasi inihaw. So ito naman ay tatanggalan siya ng balat. Mag-dish na. Naumay na kasi kami guys sa inihaw eh. So ibang version naman ng talong. Makaumamat yan, titarong. Sagpaminsan.
Tignan nyo naman si Auntie Pasing guys, oh. May pwesto siya ng kanyang bandiitan.
Makadami na siguro yan. Madaming maliliit. Nag-aabot sa ako niya. Ito guys, lalagyan lang natin siya ng paminta. Tsaka breadcrumbs. Ayan.
Kadali rin ng malaki si tita. Tataka lang mga tatayak pay ko na nan Auntie Pasing makautang. Naibus apan ka, tataka lang mga. Nay.
Hmm.
Mm.
Nagiges. Ay na.
Pangsahog namin guys sa ano, munggo.
Dami kasi maliliit.
Nakapaggisa rin si J J ng munggo.
Buti na lang ito lang tinuka sa akin Ate Joanne, munggo.
Puro talbos na naman yan guys. Puro bulong manan.
Talbos na may kinting munggo. Yan ang masarap sa munggo. Madali namang magkuhan yan eh. Mamaya yan liliit na.
Hmm. Wala na. Mukhang din na sila nanay na.
Auntie Paseng! Luto na yung munggo, wala pa yung pangsagpaw.
Kulang, sabihin, kulang pa nga sa atin. Alangan wala sa akin.
Ako na nagbani eh. Sa ito, tatlo pa lang.
Sinawsaw mo na sa itlog. Yan, maihabol din ang ating tilapia. Nagtaba na sila. Manggamanan, J J.
Mangga ng mga naglilihim so.
Ha?
Nandatnan.
Hindi nga, bituin ko kanila. Pa, po.
Nung igisa mo yung ano?
Hmm.
Wow, ang sarap ng ating lunch, guys. O, di ba? Simpleng ulam. Masalamat po sa mga biyayang pinagkakaloob niyo sa amin sa araw-araw. Magad po namin itong lakas sa paglilingkod sa iyo. Hinihiling po namin lahat sa Panginoon Kristo. Amen.
Amen. Kain tayo,
Kain tayo mga
Kain tayo.
mga ka-dragon.
ka-dragon. Ay, naging masun na. Hindi masun man magalan.
Si Auntie Ligaya absent. Hindi niya natikman yung aking tortang crispy talong.
Ano kasi nagpapatanim sa Antiligaya.
Hindi niya na naman magaya.
Wala pa nga siya nagagaya kahit isa.
Kadami niyang sabi niya, kadami, kadami niyang gayahin, wala pang nagagaya ng isa.
<laughs> Tama natin.
Tuladak man, sabi niya.
Eh, diyan na lang muna kasi.
Pahinga din ang kwan, wala nang tubig.
Magkuha lang ako mamaya. Mm. Kaya meron.
Mamaya maglinis tayo dito sa fish pond. May, pero may kasama kami lalaki, si Kuya Pio. Nasimulan niya na kahapon.
Si Blue Man.
Si Kuya Bluma.
Tikman ko yan. Saan sila nagtatanim ngayon na?
Upahan na lang namin.
Mahirap kasi baka mamaya may biglang kubra dyan na mag ano sa amin eh.
Yung totoong mapagkama.
Magsalubong ba?
Sarap po. Oh.
Wala kadami kong kanin, guys.
Ang gusto ko yung ampalaya.
Kung ano. Ang palaya talaga eh.
Ito ko.
Pag nagpunta rin ako sa Tanay at nakita ko may ampalayang sariwang sariwa, kahit di ko alam kung anong, kung saan ko i, ano,
Ihalo.
Basta ano, ako
kung saan ko ihalo.
Basta nagbili ka.
rin ganyan, pagkaganda-ganda yung ano,
Basta magbili ako. Pagdating sa bahay, saan ko nga pala ihalo to?
Sarap. Mas may alamang
Sarap yan. Wala kayong kano.
alamang ni Darwila.
Niritoke.
Naniritoke.
hindi kayo magkuha ng isda.
Maya-maya anting.
Ito naman guys, masarap to sa ano, ketchup. Sausawan na ketchup. Yung bata yan, yung mga hindi mahilig sa ano, gulay, pwede, pwede niyong gayahin.
Para hindi halata.
Nalipatan nga, baga kinala nino ka magpablad monggo. Magpablad ka kunak kumago. Kuri, di mo baga mo no kada magpablad no.
Kanina.
Nalin.
Ang ganda tong munggo, hindi masyadong ano.
Hmm. Pag maalis yung balot niya ay kaputi.
Kaya nga.
Hindi kala ko wala ka pa bigyan sa
Ano binili?
Pinadala nagmisyan.
Hmm?
galing ba?
Yung cutter plan.
Isang cutter pa?
Hmm.
Dami ah.
Kaya marami siyang pundo.
Nagbili ka na timi sa kabaan, lalap na tinapay.
Mm. Isang pandemonggo siguro.
Mm.
Ah, tagnes. Sarap na munggo mo.
Mm.
Nakatikim na kami.
Kaya pagblad na rin ako minsan.
Buti yung mga anak mo, anti pa sila yung din.
Nagpadala pa ng four thousand, nag-grocery ng balawong.
Kaya nga na,
Hindi mo cup ko.
laging nakakaalala.
Magbigay na naman ako pag wala, maubos niyo siyang kulaman lang di.
Patikim nga yung talong.
Hmm, yummy.
Sarap ng ano, tilapia.
Adi lang gatasin ko. Manulang ka sa ngarin maminan ay dakal.
Gusto niyo ba magkano? Magkapera? Sampung milyon?
Ano? Ano agad eh?
Ano?
Hanapin natin si Quiboloy. <laughs>
Ay, totoo ba yon?
Ah? Lola?
Totoo yon?
Oo, sampung milyon ang ano ba, boy? Patong.
Hmm?
Si Boloy, baka naman.
Nag-vlog.
Magpakita ka sa amin.
Magpakita ka sa amin, sa amin lang.
Wala na yun eh. Nagparitukin na yun. Ang daming pera yun eh. Sino nagkuhan nag, ano?
Ang dami niyang kaso. Human trafficking, ano pa yun. Tatlo yata yun.
Hindi ko man lang ginapansin. Akala ko kan-kan lang.
May ginapatay yung arena yun ah. Sa Davao.
Ang dami ng kwan yan. Yung mga nagpo-post na ano, si Quiboloy na lang daw yung pag-asa nila <laughs> para magyaman. Tapos yung chat niya na, ala. Sabi niya,
Nag-reply na yun.
Mapao ko, nag-reply ka raw.
Pastor, saan po kayo ngayon?
<laughs>
<laughs> Yung chat niya, Pastor, saan po kayo ngayon? Dito po kasi ako sa ano, sir.
Pag kunyari pa siya eh, pero yun ang habol niya yung kwan.
Tapos reply niya, rep, reply niya rin sarili niya.
Oo, oh, yeah.
Uso yan eh, mga ganyan sa Facebook ngayon, nakakatawa.
Kala mo totoo na nag-reply din.
Puri ka na, ay nanalo ti luto dyan da Sara Rumblong.
Hmm.
Na, di C C T V yung kano.
Pag nananalo sa loto, hindi na sinasabi.
Mm-hmm. Depende na lang sa tao. Sa
Magtago,
Hmm, kung yabang niya, no?
nanalo kung pagmayabang niya.
magtago na yun eh, magtakot na.
Sino nagbigay ng reward? Gobyerno?
Yeah. Hmm? Kadami laman yung plato ko. Oh.
Kung ano bunay tatay.
Hmm?
Bunay.
<laughs> Kaya bugnay.
Ay.
Ay, bugnang.
<laughs>
Bugnay.
Hmm.
Nakadami ko na lang nakain. Ha?
Lagto di manunel. Kaya man.
Ay, apaw. Nagaduman na kankan.
May tata. Ay, makamo.
Ang kagandahan lang sa atin, mga healthy yung kinakain natin dito. At marami tayong nakakain. Puro sariwa naman.
Hmm.
Tapos na dito mo siya nakita, nagapastol ng kalabaw. <laughs> Kunwari, nag ano na siya.
Isang milyon ka ngayon. Ay, ano, sampung milyon ka ngayon.
Sampung milyon ka ngayon.
Hindi mo na siguro alam ang gawin mo. Kung saan mo tawag.
<laughs> Doon tayo nakapokus sa tawag.
Sabi,
Nawala siguro.
Puri ka lang.
sabi niya, sabi mo siguro, ah!
Puri ka lang nervyoso.
Ala ka.
Hindi ko na alam kung saan ako.
Tinawag mo na sila, Kuya Kwan, ang mga tanaw, ala kayo.
Nataranta, kanya-kanya ko. Kanya-kanya turong kung saan magpunta.
Uncle sana eh, nakita ko man si Kwan.
Ano pa kaya? Alam ko sino ba yun?
Sino?
Andun nagapastol ng
<laughs> Sino ka dyan?
Sino ba't yun?
wanted yan, sampung milyon. Ay na, nagkabibilis siguro nila magtawag doon sa bayan.
Ay na, nakagala ti ko ah. Pa na yun na, uri.
Yung kontrata tayo. Ay, hati-hati tayo. <laughs>
Uri la siguro, buduling-dulingin ka.
Diyan na siguro mag-away-away. Ako nakakita. <laughs>
Siya! Ay, hindi kasama sa Tiligaya. <laughs>
Isama niyo rin ako niya.
Ah, bibingay tayong tak. <laughs> Madibingay batay.
Kandak mo ta, ganyan yun. <laughs> Absent kan tumot, hindi.
Tapos si pare na pala yun. Nagparitoke lang. Katakot man din yung ganyan.
Hmm, wala.
Ha?
Makaka nakatakot ah, kung nakatao. Makatulog ko na.
Hanapin ka ng mga
Tapos nalaman ng mga tao na ikaw yung nakakuha ng kon na.
Hmm. At sila ko lang arapang nga tao po.
Mm.
Bawat tao po, no? Tumbling ka na <laughs> sa nervous mo.
Hmm.
Hindi ka lang matintin ng J. Kuna.
Hmm.
yung mga bata. Hindi matulog. Wala habang walang pasok.
Ito. Hindi nila samantalahin.
Kaya,
Hmm? Ba't nung bata kayo gusto niyong gatulog?
Wala.
Tapos ase lang tayo gataka.
Kung hindi pa palo, kung hindi pa paluin eh.
Dandanin ko pa yung pinto ah, makalabas.
magtaray ka pa hawak akong sinilas.
Ay, judas ka pa ya.
Dahan-dahan.
Ayaw na ayaw ko nang ginapatulog ako ni mama nun eh.
Kumaturog! Pag ginanon mo eh, ha?
Mag-iyak ka na pag patulugin ka.
Ay, nagkapagbugan. Hmm.
Kaya ang sinyasan namin na nila kandyang pag maligo kami sa waig para hindi ma- maingay, ganyan. Pag ganon, ibig sabihin maligo na.
Magliligaw.
Sa may manos.
Basta tambak pa lang ganun na.
Doon din siya magbaba sa likod nila yung, yung bintana doon na ano.
Ba't, noon, hindi tayo natatakot eh. Ba't mga yung mga bata eh. Subukan mo punta sa Manos. Tibo ngayon, nagagalit ka na sa anak mo.
Siyempre, naranasan mo na <laughs> baka malunod sila.
Kasi ti Apo eh. Kahit anong kundi eh, tigas ng ulo natin eh. Wala rin nalulunod eh. Grabe tayo noon, no?
Kaya,
Katindi eh.
Mga ako, ilang bis nalunod, nakakasurvive lang.
diyan sa kano, barakbak, kalalim, kaganda maligo diyan.
Nalulunod din ako dyan. Sa Barakbak.
Nagtalon-talon ka pa nga dyan. Yung dito ay banda ka lang kay Jere.
Hmm.
Hmm. Diyan banda ang malalim.
Anong tawag mga dyan sa kanila banda?
Abrobor.
Talon-talon kinakaw ngayon.
Okay, general cleaning tayo dito sa ano, fish pond. Sabi naman ni Kuya Pio, wala pa siyang nakikitang ahas. Kalinis ng pagkagawa niya, oh. Kaya lang guys, yung tanim kong mga patani dito sa malunggay, naitanggal niya. Pati yung dalawang mulberry dito, oh.
Parang yung bata. Parang kalat mo na, nakalaki na yung patani na nakikita ng gano'n.
Nabunot.
Malaki pa naman na. Ang taas na ng gapang.
Saan?
Hindi na, ay malaki. Hindi na may salad.
Jay, pakikuha mo nga din yung balanggot ka.
Ang ganda ng ating sili.
Hmm. Magaganda yan, no? Mas magaganda yung sa natin. Ano kasi kasi dito ay?
Tulingan pa yung mata ko.
Ayan guys, nalinis na rin ang ating fish pond.
Ante!
Oh.
Saan ka? Paabot ko sana yung kano.
Doon na lang banda sa may sa sagingan.
Tingin ulit.
Gatas lang daw.
Hmm.
Ang dami na rin bunga tong kwan ulit natin, ante, saging.
Kadaming kuno, oh. Ba't nailipat sana to? Ito yung sinasabi ni Papa eh. Sabi, dapat daw ilipat.
Agita agita na eh.
Kadami niyang kuno.
Kaya lang nga nabababad dyan, oh, hindi pwede dyan.
Kaya mo pagtaniman.
Kaya nga. Dito daw sana, sabi niya.
Mabo, mabo. Makuka mo danaw.
Hmm.
Siguro dahil may bako. Ang daming kuno, maliliit. Ang tiligaya, upuan number four.
Ante Ligaya, sunod mong project.
Number four.
Dito oh.
Taggagay sa tayo.
Tapos may lamesa. Manang.
Dito na yung smoking area talaga.
Oo.
Sabi niya oh.
Parang di namin nalalanghap.
<laughs> Malayo-layo kaya.
At mukhang kami nang magkakasakit. Kami nakakalanghap ng...
Agala kayo islab ah, sabi niya na naman.
Yung kalapit oh. Kalapit ng pagkunan.
So ayan mga ka-dragon, uh, tapos na naman ang aming busy araw sa aming farm. Yan. Thank you po sa panonood. We love you all guys.
Bye po!